Atong ay, hinog man. Kanang dili hinog, kanang hilaw gyud ba?
Sakto, hilaw man ni siya.
Ah, di na siya hinog?
Dili, kanang kuan kuan.
Tamis-tamis. Hindi ko ganahan ano.
Oh, mura ko ganahan. Dumot.
Ganahan ka?
Kaya bumutangan sa nato hilaw.
Kanang hilaw gyud siya ba?
Pag reels dira dyan, pag reels.
<laughs> Na hi.
Hi, malitag saging kay atong kuan.
Mm.
Pila na siya? thirty-seven. thirty-seven. Ay, kuan mo na.
Tuwa-tuwa naman ka di, Adam.
Kani medyo ni dam, maningkamot na dam para mabuhi ta dam.
<laughs> Hmm.
May ay na.
Saging mga higala, mga untag saging. Ang akong amiga, akong kakulab sa Reels, mga higala.
Ila na ana.
Ang sa iyang account mi nagkulab, wala ra ko gi-post diri sa akoa. Nagdrama mi dito sa iyang account. Kinsa nga nimo, Dam?
Loves Lexi.
Oh, Loves Lexi. Si Lexi Lynn. Thank you for watching, mga higala.
Bye-bye. Thank you.